Doctor Vitto, napapansin po kasi namin na bumubula ang hydrogen peroxide or agua oxinada kapag ginagamit po natin sa sugat. Ano po bang ibig sabihin nito? Ito po kasing peroxide ay nagre-release po ng oxygen dahil po sa catalase kapag na-encounter po niya to. Ito pong catalase kasi na to ay available po ito or meron ito sa mga bacteria, sa mga dead tissues or sa ating dugo. As well as, pwede rin ito magkaroon ng reaction doon sa mga healthy tissue. So kapag nag-react ito sa catalase, mag-cause po ito ng foaming or pagbula dun sa site po ng ating sugat. Kaya kadalasan po, ito po ay tumutulong din para matanggal po yung mga dead skin cells po dun sa area ng sugat. And always remember, maaari po nitong maapektuhan yung mga healthy tissues as well as yung mga dead tissues na po. Kaya kadalasan kailangan nyo magpakonsulta kung gaano po ba kadalas ang